Ayan, magandang morning po. Dito na po tayo sa bus station.
Route 35A Jane, northbound towards Pioneer Village
Summer po ngayon pero parang nakaka-ulan. Buhay po natin ngayon, nagbabas po tayo tapos magti-train papuntang trabaho. Dito po tayo sa train.
This Sunday only, there will be no subway service on a portion of Line 2 between Jane and Peel stations.
Maghantay po tayo ng train dito.
Will run. Check ttc.ca for more information.
Shout out pala kay Kuya Elmer ng Qatar. Elmer Buenaventura. Nandito tayo sa subway station papuntang trabaho. Ito, itap mo lang tong card. Tapos bababa tayo dun sa train. Nandito tayo ngayon sa Jane. Papunta tayo dito sa Kipling Station. Dali lang. Iihi sana ako kaso nga lang nandito na yung train. Ito na yung train, oh. Parating na. Sasakyan namin.
The next station is Old Mill, Old Mill Station.
Dito tayo sa train ngayon, puntang trabaho. Mula dito hanggang trabaho, 10 minutes na lang.
Arriving at Old Mill, Old Mill Station.
Next station. Ayan. Humberview pa rin yan. Sa Humberview.
Ayan.
North Kipling.
Ayan, baba na po tayo. Ayan, tapos bababa na tayo dito sa train. Tapos magba-bus tayo ng isa hanggang sa trabaho. Yan na. Ito yung isang train. Pabalik naman ng Kennedy. Ito tayo ng bus. <clears throat> Hintayin natin yung bus 123B.